Already one sixteen in the morning. Ang hirap, pinanganak ng mahirap.
Pero yung
Pero mas mahirap yung mamamatay ng mahirap at wala tayong gagawin habang nabubuhay tayo.
it's
Already one sixteen in the morning. And gising na gising pa talaga ang diwa ko. And my lifestyle not okay with this one talaga.
is
Dahil minsan sa dami ng iniisip, hindi ka nakakatulog ng maayos.
hindi
And guys, naubusan ako ng tubig.
and
And kahit sana natakot ako, sige, bababa na lang ako.
yung
Yung mga dogs ko naman nasa baba. Since talaga nung meron na si Sachi, nagkaroon siya ng allergic rhinitis.
kaya
Kaya kailangan ko munang pumili. Dati kasi talaga katabi ko sila matulog. Pero syempre, hirap pabalik-balik sa ospital.
may
So ayan, nandito na ako sa tindahan. Kukuha muna guys ako ng tubig.
this
This is a must-have sa amin ni Sachi dahil nga minsan nauubusan kami ng tubig at humihingi siya ng dede. <laughs> So habang gising pa ako, kailangan ko nang gawin to. Para pag nagising siya at humingi din siya, may ibibigay din ako agad. So here I am, pabalik na ako sa kwarto.
and yung
Tingnan mo! Yung mga towels na in-order ko katabi niya. Paano? Iniyakan niya kasi. And this is our daily routine, guys.
kaya
Minsan madalas alas dose na kami ng tanghali nagigising. Pero siya lang yun, syempre inaantay ko naman.
and hindi
Before I sleep, hindi ko talaga nakakalimutan itong biotin natin. For my stronger nails, beautiful skin, and beautiful hair. I'm just taking this for two times a day, morning and night.
and
And this is the biotin gummies Meli Organic.
from
Kapag maninipis na yung hibla ng ating mga buhok, lantang gulay na yung buhok natin, kailangan talaga natin mag-supplement.
yung
And of course, after taking gummies, we need to drink water, more waters. Ha? Bakit may S? <laughs> Oh, alam niyo na yung night routine ko, ha? Actually, daily routine ko na to. And kung makikita nyo yung aking noo, be puting-puti.
to
Before going to sleep, papatayin ko na yung aking L E D light. Para kasi gumanda yung videos ko, meron ako niyan.
para
And of course, meron din akong Wellmax na nandito sa aking mirror.
and nakakapag <laughs>
Nakakapagpaganda rin yan, promise. Malaking tulong siya sa ating background.
so I'm
As you can see, showing you the different colors, and this is the green one.
so and
So, ito lang yung ating night routine. And guys, I'm going to sleep na. Bye!
but bumangon
Wait, oh no, I forgot. Bangon ako kasi nakalimutan ko yung aking hair bonnet. Be, hindi pwede akong matulog ng walang hair bonnet.
this
This is also for my beautiful hair. I need to wear this every time na matutulog na ako.
I para lalo
Para maging maganda yung ating buhok. Lalo na pag bagong gising, sobrang ganda niya talaga.
mabilis
Mabilis lang naman siya ilagay sa mga hindi pa nakakaalam ng hair bonnet.
at
At least kahit papano, meron kayong matututunan sa akin. <laughs> Mga kaartehan ko talaga to.
syempre
Siyempre, yan yung mga problema ko sa katawan ko.
sa buhok ko.
Alam niyo naman, hair is our crowning glory.
Kaya
Kaya before I sleep talaga, I do this.
syempre
Siyempre, paano ko masasabing nagawa ko na lahat ng pampaganda ng aking hair kung hindi ko pa natatry lahat-lahat, diba? So, I always make a ribbon here.
para
Para syempre, pagising ni Sachi, makita niya ang cute yung mommy niya. <laughs> Kidding aside, pero gusto ko lang may ribbon. Grabe, no?
im
Imagine mo, ganitong oras, nag-voice over pa rin ako.
sayang kung hanggang nagsayang lang ako
Naman kasi ang mga nasimulan natin, hanggang simula lang at walang balak na ituloy. Ako ng oras, ng pawis, ng panahon.
kaya
Kaya bakit hindi ko na lang ituloy-tuloy, diba?
so before I mas
Before I sleep, I just want to tell you, mas mahirap yung walang ginagawa para sa pangarap.
so guys, and may God ingat.
Okay, let's sleep na. God bless us all. Ingat kayo lagi. Good night.
God
Bless you. Mwah. <laughs>